Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layaw nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at inisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man.
The X-Man!
Kami mga ex-man.
Muli po ay isang magandang araw ang bati po namin sa inyong lahat. Muli pong samahan niyo kaming muli dito sa ating pong ginagawang paglalahad ng mga katwiran ng Diyos na aming naunawaang itinuro po sa atin ng aming mga ngaral. At narito po ang aking mga kasama. Meron po silang babatiin eh.
Oo.
Opo, eh, Brother Nel, siguro sasamantalahin kong batiin yung mga kabataan na partikular yung mga taga-lokal ng Rosario Cavite na talaga namang kapag ka tumutulong sa atin dito sa compound ay talagang iba yung pananampalataya, Brother Nel, eh.
Aba.
Ang sisipag nila. Binabati ko po kayo.
Ako naman, Brother Arnel, binabati ko po ang CR Management at saka po ang AdSit, ang AdCap, at saka AdPrint, at lalo na po yung Kitchen Department.
Binabati ko rin po mga ka-X-Man, yung ka-X-Man natin sa lokal ng Alabang, manggagawa po siya doon. Reynel Eddie.
Ayan. At batiin na rin natin kapatid na Manny yung ating mga kasama sa AdPro. Magandang araw sa inyong lahat.
Ako, sa pagkakataon ito, ang gusto kong batiin, naalala ko yung mga bagong bautismong x-man.
Ah, ayan.
Gusto ko silang batiin at sana magtumibay kayo mga kapatid.
Bagaman sa kabila ng ginugulo nila yung mga Bible expositions natin, yung mga Bible study natin, pero appear pa rin tayo.
Okay.
<laughs> Appear pa rin dahil sabi nga ni Brad Eli, huwag kayong gaganti ng masama sa masama, ibigin ang kaaway. Ayan, mahal natin sila, appear tayo.
Para sumaya, kantahan natin sila.
Appear
tayo, meron na namang nanggulo, nag-asal demonyo. Appear ulit tayo, hindi sila mapakali, mga talunan kasi. Puno at ministro nyo, palala ng palala, hindi nagpapahinga sa paggawa ng masama. Ang mga kaanib nyo, unti-unting nawawala, nagsilayas lang kayo'y mahalata.
One more time!
Appear tayo, meron na namang nanggulo, nag-asal demonyo. Appear ulit tayo, hindi sila mapakali, mga talunan kasi. Puno at ministro nyo, palala ng palala, hindi nagpapahinga sa paggawa ng masama. Ang mga kaanib nyo, unti-unting nawawala, nagsilayas lang kayo'y mahalata. Nagsilayas lang kayo'y mahalata.
Pero Brother Nel, meron akong balita. Nagpapadoktrina, hindi na sa kapilya. Sa central na po, Brother Larry. Hindi ko po alam kung bakit. Confirm po yun. Bakit, Brother Larry? Bakit kaya?
Ibig sabihin parang sentro na ng doktrina nila doon.
Opo. Baka kasi maagaw pa eh, di po ba?
Kung ako po tinatanong nyo, kasi galing ako doon eh.
Opo.
Pares tayo.
Opo, kasi doon kasi mahigpit ang security. Pag nahalata mong, teka, mukhang sablay itong doktrina, huwag ka nang kumibo. May kalalagyan ka.
Brother Larry, alam mo kung bakit sa Central ang nagpapadoktrina yun? Kasi yung mga anak na ng mga nakatala sa Central. <laughs>
Yun pa isa.
Pero sa kabuuan, wala na. Kaya gayon na lamang at galit na galit sila kay kapatid na Soriano. Sa tuwing mababalitaan nilang si kapatid na Eli ay merong Bible exposition. Aba, doon sa sulok-sulok eh, hindi sila makapunta doon sa talagang sa venue, doon sa TV, hindi sila makasagot. Kaya ginagawa nila, pag meron silang nabalitaan, dito, meron ditong medyo batang manggagawa. Abay, pupuntahan at manggugulo, mga agaw ng mic.
Yun.
Opo.
Matindi pala sila.
Oo. At saka Brad Arnel, Brad Cesar, mga ka-ex-man, kahit na kasi dalhin nyo sa central ninyo, yung mga nagpapadoktrina, wala namang epekto yan.
Opo.
Kasi yung mga tao na nagpapadoktrina, oras na makapanood sa programa ni Kapatid na Eli, ang dating daan, makapanood naman sa maliit na parte natin, yung The X-Man, eh kahit paano sa awa at tulong ng Diyos, lalo na kung tatanggap ng katwiran yung nagpapadoktrina, makakahalata siya na siya ay niloloko at pwedeng yun ang maging tsansa niya para siya ay hindi magpatuloy.
Ganon?
Kahit saan nyo, kahit kulungin mo kasi, di ba, Brad Cesar? Kahit kasi kulungin mo ang isang gustong makaalam ng totoo, hindi yan, di mo makukuha yan.
At siguro mga kasama, pati yung nagpapadoktrina sa sentral, hindi na rin magpadoktrina, ituloy na natin itong <laughs> ating pinag-usapan nung nakaraan, kapatid na
Tama yan, Sneddy.
Oo nga,
Cesar.
Cesar, mga kasama.
nabitin eh.
Siguro kung ating babalik tanawan, kagaya no, nung pahayag nila, alam daw ng Diyos at alam daw ni Kristo na ang iglesia ay malilipol o mawawasak at matatalikod. Pero napatunayan natin sa awa ng Diyos nung nakaraan, yun pala ay alam lang nila. Pero hindi yun ang alam ng Diyos dahil ang alam ni Kristo at alam ng Panginoon Diyos na ang kanyang iglesia hindi matatalikod at kailanman ay hindi malilipol at ni hindi pananaigan ng masama.
Nila, hindi alam na Diyos.
Sana siguro para dun sa mga hindi nakapanood doon nakaraang episode, basahin uli natin yung garantiya ng Biblia.
Ayun. O sige ho. Ang stand kasi nila, matatalikod daw yung unang iglesia, unang siglo.
Opo, opo.
Pero yung garantiya ng ating Panginoong Jesus, merong sinasabi sa aklat ng Juan, kapatid na
Ah, sige. Nedi.
Nediwe. Basahin po natin sa Juan sa 10:28. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanmay hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang aking Ama, na sa kanila ay nagbigay sa akin, ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw ninuman sa kamay ng Ama.
Opo, napaka namang laking garantiya ng Diyos yun, Brad Arnel.
Yun.
Opo.
Hindi malilipol kailanman at hindi sila maaagaw sa akin, sabi ng Ama.
Kailanmay.
Ito pinanggalingan nating relihiyon eh. Aba, binaliktad yung sinabi ng Biblia at sinabi ng ating Panginoon Diyos na ating Ama.
Kabaligtaran. <laughs>
Anong sabi? Malilipol at maaagaw. Kaya itong mga ito'y talagang sila ay kontra, baliktad. Binabaliktad nila yung katotohanan nakasulat sa Biblia, Pinapalitan ng kasinungalingan dahil nga sa kanila naman natutupad yung nasa Apokalipsis.
Kaya Sis Nelly, napakaswerte talaga natin mga napunta dito sa dating daan.
Salamat.
At yun nga mga kasama, yung kasi dinudoktrina po yan, kapatid na Manny. Brad Mar, dinudoktrina sa kanila na ang unang iglesia raw po ay natalikod. At iyan ay mababasa natin sa kanilang libro sa kasaysayan ng iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo, leksyon bilang 5. Pagpatuloy na natin to para mahalata na ng ating mga kababayan ang ginagawang panloko sa atin dati, niloko kasi tayo dyan eh. At yung patuloy na panloloko sa kanila dahil patuloy namang nagdodoktrina kung mayroon pang dinodoktrinahan.